Ang paggawa ng tama ay hindi palaging madali at papupurihan. Sa mundo na kung saan ang pamantayan ay hindi laging patas at tama, mahalagang tandaan na kapag gumawa ka ng tama ay hindi ka palaging maa-appreciate ng kapwa o pasasalamatan sa ginawa. Mahirap ang magkaroon ng integridad dahil sa una, kalaban natin ang ating sarili na madalas ay gumagawa ng mga bagay na alam nating mali. May mga pagkakataon na nape-pressure din tayo ng mga tao sa paligid na makiayon sa maling gawain. Siyempre, nandyan din ang struggle kapag inaasam mo na pasalamatan o sang-ayunan ka ng tao kapag may ginawa kang tama, tapos hindi naman nila ginawa. O kaya naman ay minasama pa nila ang paggawa mo ng tama. Maraming pangyayari na kung saan ang isang tao ay gumawa ng masama pero maging ang mga kapwa niya na gumagawa ng hindi tama ay hindi pa rin natutuwa. Minsan kapag nireport mo ang maling gawain, sa halip na ang mali ang baguhin, ikaw pa ang mamasamain. Kapag ginawa mo ang tama, may mga pagkakataong may magrereklamo kasi nalalanta daw ang kanilang maling gawa. Yun bang dahil sa pagsunod mo sa tama, nabubuking ang hindi tumatalima. Nandyan din yung mga pagkakataon na kapag ginawa mo ang tama, nagmumukha kang kawawa. Makikita natin ito sa pagpila sa sakayan o sa pagproseso ng transaksyon, pagtawid sa tama at marami pang katulad nito na para bang ikaw lang yung mali dahil ikaw lang at ang kakaunti ang gumagawa ng tama. Hindi ibig sabihin ito na tigilan mo na ang paggawa ng tama dahil sa hindi ka naman pinasasalamatan at ang gawa mo ay hindi pinapahalagahan. Mahalagang tandaan ang ilang bagay upang manatiling nasa tama anuman ang pinagdadaanan. Ang sabi ng Bible, pero kung usigin kayo dahil sa kabutihang ginawa nyo, mapalad kayo. Huwag kayong matakot o mag-alala sa anumang gawin nila sa inyo. Ang paggawa ng mabuti ay kalugod-lugod sa Diyos kahit ito ay hindi mapansin, hindi mapahalagahan o kontrahin man ng kapwa-tao. Ang pinakamahalagang dahilan sa paggawa ng tama ay ang kaluwalhatian ng Diyos. Ang paggawa ng kabutihan, may nakatingin man o wala, ay palatandaan ng kaayusan ng iyong pagkatao. Ang maayos na pagkatao ay mahalaga sa lahat ng pagkakataon dahil ito ang magdudulot sa iyo ng tamang desisyon at pabor sa harapan ng Diyos. Laging alalahanin na kapag ang mali ang nagtagumpay, ang buhay ay lalong gugulo at lulumbay. Ang papuri ng tao sa gawang mali ay hindi magtatagal at lagi pa ding mas matimbang ang hatol ng Diyos na banal. Magpatuloy ka sa tamang gawa, yamang iyan ay nagpapasaya sa Diyos ng lubha. Asa ka pa?